Sa simula ng pelikula, ipinakita sa atin ang isang itim na Mercedes na mabilis na nagmamaneho sa abalang syudad. Ang mga lalaki sa sasakyan ay kinargahan ang kanilang mga baril at inihanda ang ilan pang mga magasin. Kasabay nito, sa isang nightclub, ang isang asyanong lalaki na nagngangalang Lee ay makikitang nag-e-enjoy ng kanyang oras. Sa gitna ng iba pang mga bisita, ang mga seksing babae ay gumigiling sa kanya. Hindi siya nagkulang sa atensyon mula sa kanila, o kahit na mula sa mga security guard ng club. Sa isang punto, ang isa sa mga security guard ay lumapit kay Lee at nagpahiwatig na hindi siya nararapat dito. Habang sinusubukan ni Lee na huwag mapahiya sa harap ng kanyang mga babae, ang mga armadong lalaki sa Mercedes ay nakarating na sa club. Lumalabas na dumating sila para kay Lee, at ang lahat ay magiging maayos sana kung hindi lang bumulong ang head ng security ng ilang bastos na salita sa asyanong lalaki na si Kai. Para turuan sila ng leksyon, lumingon si Kai sa staff at gumawa ng combat stance. Makalipas ang limang minuto, nasa sahig na ang lahat ng security guard at tanging ang may-ari lamang na may machine gun ang nakapagpatigil sa pambubugbog. Pagkatapos nito, umalis na ang mga asyano sa club at nang nasa labas na sila, pinagalitan ni Kai si Lee, at sinabi sa kanya na ang pagpunta sa club na may mga black people habang nasa digmaan sila sa kanila ay higit pa sa katangahan. Hanggat may digmaang nagaganap, responsibilidad ni Kai si Lee. Habang binabayaran ng ama ang proteksyon ng kanyang anak, si Kai naman ang may responsibilidad sa kanya, ngunit hindi siya makakatulong kung si Lee ay patuloy na naghahanap ng gulo. Kinaumagahan, nakita nila si Lee na nakabitin na sa isang street lamp. Kinailangan ni Kai na personal na iulat ang pagkamatay ni Lee sa kanyang ama na si Chu Sing, isang mafia boss at clan leader ng mga Asyano. Nakarating din ang balitang ito sa pinuno ng itim na angkan na si Isaac. Naiintindihan ni Isaac na ang pagkamatay ng anak ni Chu ay walang pag-aalinlangang na kompromiso ang kanilang sindikato sa mata ng mga Asyano. Dahil dito, ibinigay niya ang utos na ayusin ang isang meeting kay Chu at alamin kung sino talaga ang pumatay sa kanyang anak. Sa sumunod na eksena, ipinakita sa atin ang isang bilangguan sa Hong Kong, kung saan dumarating ang mga bagong bilanggo. Ang isa sa kanila ay partikular na naroroon upang makipagkita lang sa isang tiyak na tao. Hindi nagtagal, nakita niya ito sa cafeteria, isang lalaking nagngangalang Han, at dahan-dahang umupo sa tabi niya. Ibinulong niya sa kanyang tainga ang isang balita, at si Han, na parang nakatanggap ng utos, ay agad na sinimulan ang pag-atake sa mga gwardya. Napatigil lamang nila siya gamit ang mga shield at baton, pagkatapos ay kinaladkad ang kanyang walang malay na katawan sa Bartolina, at isinabit siya ng patiwarik sa isang paa. Tatlong gwardya ang handa ng parusahan si Han para sa gulong idinulot niya, ngunit bigla siyang nagkamalay at inatake ang mga lalaking nagparusa sa kanya. Sa huli, habang nakabitin sa kanyang binti, nagawang patumbahin ni Han ang mga gwardya at pinalaya ang kanyang sarili mula sa shackles. Hindi nagtagal, nakalabas na siya sa kulungan sa pamamagitan ng pagdidisguise bilang isang gwardya.
Pagkalipas ng ilang minuto, nang mabunyag na ang trick at itinaas ang alarma, nasa labas na ng kulungan si Han, nakasakay sa bisikleta at naging matagumpay sa kanyang pagtakas. Sa kabilang banda, dalawang makapangyarihang pamilya ang nagkita sa isang mataong lugar. Nagbigay si Isaac ng kanyang pakikiramay kay Chu at tiniyak sa kanya na personal niyang haharapin ang usapin. Si Chu, na hindi nagpapakita kung naniniwala siya sa mga salita, ay tiniyak sa kanya na hindi maaapektuhan ang kanilang karaniwang negosyo. Nang makontento, umalis na si Isaac sa meeting ngunit binigyan niya ng utos ang kanyang kanang kamay na si Mac, na mas paigtingin ang pagbabantay sa kanyang anak na si Colin, at anak na babae na si Trish. Sa sumunod na eksena, ipinakita ang isang barbershop sa Black Neighborhood, kung saan ang may-ari ay nakatanggap ng isang maliit na parcel mula sa Shopee. Sa pagtitiwala sa kanyang regular na customer na buksan ang box, ang may-ari kasama ang customer at ang buong barbershop ay nagkawatak-watak sa isang napakalaking pagsabog. Samantala, namili si Han ng ilang mga supply sa hardware, at sinubukang hanapin ang pupuntahang address. Kasabay nito, nagawa ni Trish na makatakas mula sa kanyang bodyguard sa isang music store. Pagkatapos ay sumakay siya ng taxi at pinamaneho ang driver kung saan. Naguguluhang napatingin sa kanya si Han mula sa driver's seat, at pinilit ni Trish na ihatid siya sa kung saan. Ilang segundo pa lang ang nakalilipas, hinijack niya ang sasakyan at wala siyang balak magtrabaho bilang taxi driver. Ngunit upang maiwasang makakuha ng atensyon sa mga tao, nagpasya si Han na dalhin ang babae kung saan man niya gustuhin. Kalaunan, ibinaba niya siya sa isang salon na tinatawag na Snake Fire, at pagkatapos ay nagtungo na sa isang hotel. Pagdating sa loob ng marangyang suite, nagsindi siya ng sigarilyo at nagsimulang maghintay. Lumalabas na ang hotel na ito ay nirentahan ng anak ni Cho na si Lee, na nabunyag na kapatid din ni Han. Tiningnan ni Han ang huling tawag sa kanyang telepono at ang tawag ay nagkonekta sa kanya sa Snake Fire Salon. Samantala, sa isang bar malapit sa salon, si Mac, ang head ng security ni Isaac, ay lumapit kay Trish. Noong una, ipinagtapat niya ang kanyang pagmamahal sa dalaga ngunit pagkatapos mabusted, humingi siya ng paggalang at ang pagkakataong gawin ang kanyang trabaho na protektahan siya, kaya hiniling niya kay Trish na ihinto ang pagtakas sa kanyang mga bodyguard. Makalipas ang ilang oras, ipinakita muli si Han na sumakay sa taxi papunta sa Snakefire. Pagdating doon, nakita niya ang babaeng kakahatid lang niya at pinasundan siya sa taxi driver. Pagpasok sa apartment, sumunod si Han at ipinaliwanag kay Trish na ang salon na ito ang huling tinawagan ng kanyang namatay na kapatid. Ipinagpalagay ni Trish na maaaring nakipag-ugnayan siya kay Colin, ang kanyang kapatid na minsan ay gumagamit ng telepono ng salon.
Hiniling sa kanya ni Han na tanungin ang kanyang kapatid, ngunit sa sandaling yon, sila ay na-distract ng mga tunog mula sa kalye. Lumalabas na ito ay ang mga bodyguard ni Trish, kaya iminungkahi niya na tumakas si Han sa bintana. Gayunpaman, hindi si Han ang tipong tumatakas at sumiksik siya sa pagitan ng mga lalaki patungo sa exit, habang nagpapanggap na isa siyang delivery boy.
He's a delivery boy, moron.
Pagkaraan ng ilang segundo, napagtanto ng mga bodyguard kung ano ang nangyayari at sinimulang habulin si Han. Sumiklab ang isang away kung saan madaling napatumba ni Han ang lahat ng mga lalaki, bago sumakay sa driver's seat ng kanilang sasakyan at nagmaneho palayo. Pagdating ng araw ng libing ni Lee, handa si Cho na maghiganti sa mga black people dahil naniniwala siyang sila ang may pananagutan sa pagkamatay ng kanyang anak, ngunit gusto niyang piliin ang tamang sandali. Dumalo rin si Han sa libing, kung saan sinabi niya ang kanyang huling paalam sa kanyang kapatid, at pagkatapos ay pumunta sa kanyang ama para alamin kung sino ang pumatay kay Lee. Gayunpaman, inutos lang ni Cho na huwag makialam si Han sa bagay na ito, dahil si Kai na ang naghahandle ng kaso. Nang marinig ito, dumiretso si Han kay Kai at tinanong sa kanya ang mga detalye. Ipinaliwanag ng kanyang kaibigan na ang baybayin ay matagal ng dahilan ng alitan sa pagitan ng mga Asyano at mga itim, at ito din ang dahilan kung bakit namatay si Lee. Pagkatapos nito, muling nakipagkita si Han kay Trish ngunit hindi pa rin nakakausap ng dalaga ang kanyang kapatid. Habang nag-uusap, napansin sila ni Mac na naglalaro ng American football sa malapit, kasama ang kanyang mga tauhan. Lumapit si Mac kay Han at tinanong si Trish kung sino ang kanyang kausap. Nang malamang kaibigan lang siya, inanyayahan niya si Han na sumali sa kanilang laro. Sabik naman siyang hinikayat ni Trish, at wala nang ibang choice si Han kundi ang pumayag. Natandaan ng mga lalaki sa field na si Han ang lalaking bumugbog sa kanila, kaya sabik silang turuan siya ng leksyon. Sa kanyang unang run, ihinagis nila kay Han ang bola at pagkatapos ay tinakal siya ng malakas. Sa pangalawang run, walang nagbago maliban sa mas malakas na ang depensa at pinalipad nito si Han ng mas malayo. Matapos tanggapin ang panuntunan ng laro, kinuha ni Han ang bola sa ikatlong run at isa-isang itinumba ang kanyang mga kalaban sa daan hanggang sa makagawa siya ng touchdown. Pagkapanalo ni Han, ibinato niya ang bola sa hindi makapaniwalang si Mac. Pagkatapos nito, ibinigay ni Han kay Trish ang kanyang address at hiniling na tawagan siya kapag nakausap na niya ang kanyang kapatid. Nang gabi ding yun, si Colin at ang kanyang kasintahan ay nasa kanyang apartment habang gumagamit ng weed, nang biglang may nagdoorbell. Binuksan ng kasintahan ang pinto at ilang sandali pa, makikitang nabasag ang bintana ng apartment kasama ang parehong si Colin at ang kanyang kasintahan, na lumipad palabas ng bintana. Ang kanilang mga katawan ay nahulog mula sa napakataas na height at kahit na nahulog sila sa tubig, hindi nito nabago ang kinalabasan at pareho silang namatay.
Kinaumagahan, habang isinasakay ng mga pulis ang mga bangkay sa bangka, dumating si Trish at sinumpa ang kanyang ama na nakatayo sa malapit. Inakusahan niya si Isaac, at sinabi na ang kanyang mga business dealing ang dahilan kung bakit namatay ang kanyang kapatid, habang si Mac naman ay nanumpang hahanapin ang killer at maghihiganti. Samantala, nang bumalik si Han sa hotel, nakita niyang magulo na ang silid. Pagkatapos ay hinanap niya ang mga susi ng sasakyan, pumunta sa garahe at hinanap ang kotse ng kanyang kapatid. Doon, natuklasan niya ang isang tungkod na may isang sulat na naglalaman ng ilang mga address. Pagbalik sa silid, nakita ni Han si Trish na umiiyak, na sinabi sa kanya ang tungkol sa pagkamatay ng kanyang kapatid. Kalaunan, habang nagmamaneho sila, tiningnan ni Trish ang papel na may kasamang address at sinabi na ang lahat ng ito ay matatagpuan sa baybayin. Pumunta ang dalawa sa unang address, at lumalabas na ito ay isang uri ng garahe. Sa loob, merong isang tumpok ng mga patay na asyano, at ang upos ng sigarilyo ay umuusok pa rin sa ashtray, at ang mga killer ay nagmaneho sa labas ng bintana. Umalis ang sasakyan ngunit napansin ng dalawang nakamotorsiklo ang mga saksi at bumalik sa kanila. Sumakay sina Han at Trish sa sarili nilang sasakyan at sinubukang tumakas. Hindi naman nagpahuli ang mga nakamotorsiklo at nagpaputok sa sasakyan gamit ang mga automatic na armas. Sa panahon ng habulan, nagawa nilang mapabagsak ang isa sa mga humahabol. Hindi nagtagal, nabaliktad na ang sitwasyon, at si Han, na minamaneho ang Mercedes, ay hinabol ang natitirang nakamotorsiklo. Nang maabutan niya ang killer, nagulat si Han nang malaman na isa itong babaeng Chinese. Naganap ang isang laban, ngunit makalipas ang ilang sandali, ang babae ay aksidenteng natumba sa rebar at namatay. Kalaunan, sumugod si Han sa kanyang ama. Sinabi niya sa kanya na isa sa mga nangungunang pamilya sa angkan ang pinatay, at ang mga Chinese ang gumawa nito. Ang kanyang ama ay tumangging maniwala sa pagkakasangkot ng mga Chinese, at nakatitiyak siya na si Isaac ang nasa likod ng lahat. Sa sumunod na eksena, makikita si Mac na dumating sa baybayin, at gamit ang kanyang baril, pinilit niya ang isa sa mga lokal na ibenta sa kanya ang kanyang mga ari-arian sa baybayin. Nang gabi ring yun, si Kai at ang kanyang mga tauhan ay sumakay sa isang barko na pagmamayari ng isa pang maimpluwensyang pamilya sa kanilang angkan. Nang walang sinasabi, pinatay niya ang lahat ng nasa barko at kinuha ang lahat ng pera na meron sila doon. Pagkatapos nito, pinasabog niya ang barko at umalis. Ikinulong ni Kai sa isang silid ang natitirang nakataling kamag-anak sa angkan, kasama ang isang executioner. Lumalabas na ito ay plano ni Cho, at ngayong siya na lang ang natitirang panganay sa angkan, sa kanya na ang kanilang lupa. Lumalabas na ina-acquire ng dalawang angkan, ang angkan ni Cho at angkan ng mga Black, ang mga lupa sa waterfront para ibenta sa Roth Corporation, na planong magpagawa ng N F L Stadium sa lugar. Kinaumagahan, dumating si Isaac sa bahay ng kanyang anak at sinubukang kumbinsihin si Trish na umalis kasama niya. Iginiit niya na itigil na ang pakikipagkita kay Han, ngunit hindi si Trish nakinig sa kanya.
Kalaunan, dinala ni Isaac si Trish sa kanyang bahay na puno ng mga bodyguard, at nakita ni Trish na ang kanyang lumang silid ay hindi pa rin ginagalaw mula noong kanyang pagkabata. Kalaunan, pumasok si Han sa kanyang silid sa pamamagitan ng bintana. Doon, sinabi ni Han na miss na miss na niya si Trish at gusto niya lang makita ang kaibigan. Nang umalis si Isaac para asikasuhin ang isang bagay, at ang mga bodyguard naman ay naatasang bantayan ang kanyang anak, si Han at Trish ay tumakas sa backyard. Mula sa listahan ng mga address, isa na lang ang nananatiling aktibo, ang bar casino, at doon nagtungo ang dalawa. Inimbitahan sila ng may-ari ng club sa kanyang opisina at ipinaalam kay Trish na maaaring gumawa ng maraming plano ang kanyang ama para sa lupaing ito hanggat gusto niya, ngunit hinding-hindi ito mapapasa kanya. Hindi nagtagal, ginambala sila ni Mac, na walang pakundangang pumasok sa opisina, itinulak si Trish sa tabi, at binaril ang may-ari ng dalawang beses. Pagkatapos nito, pinatulog nila si Han sa pamamagitan ng pagpukpok sa kanya ng baril. Nang magising si Han, natagpuan niya ang kanyang sarili na napapalibutan ng mga tauhan ni Mac. Gayunpaman, hindi siya nag-aksaya ng oras at agad na nagsimulang makipaglaban sa kanila. Nakalaban niya ang humigit kumulang isang dosenang armadong kalaban, ngunit nagawa niyang makipagsabayan sa kanila at nanalo sa laban. Matapos malaman kung saan nakakulong si Trish, nagmamadaling pumunta si Han para iligtas siya. Samantala, naganap na ang deal sa pagitan ni Chu at ng Roth Corporation. Matapos matanggap ni Chu ang bayad para sa kanyang bahagi, umalis na siya sa pulong. Nang turn na ni Isaac upang tanggapin ang kanyang bahagi ng pera, tinanggihan niya ito at iginiit na gusto niyang makipagsosyo. Nang marinig ito, naguluhan ang buyer at humingi ng ilang minuto para pag-isipan ang kanyang offer. Ngunit sa sandaling yun, biglang pumasok si Mac at itinigil ang nangyayaring deal. Ipinakita niya kay Isaac si Trish na tinututukan ng baril ng isa sa kanyang mga tauhan, at ipinaliwanag na pagod na siya sa pagiging delusional ni Isaac. Sa tingin ni Isaac ay susunod ang mga puti ayon sa kanyang mga patakaran, ngunit iginiit ni Mac na hindi ito mangyayari. Dagdag pa dito, nakipagtulungan din siya sa mga Cho para ipapatay ang sarili nitong anak na si Lee, upang gumawa ng pekeng digmaan sa pagitan ng dalawang magkaribal na angkan, at inamin na siya din ang pumatay sa anak niyang si Colin. Sa sobrang galit, sinugod ni Isaac ang head ng kanyang security, ngunit sa gitna ng laban, binaril ni Mac ang kanyang dating amo. Dahil dito, naganap ang isang pangkalahatang shootout, at ang buyer kasama ang lahat ng mga dokumento at ang kanyang mga tauhan ay umalis sa lugar, habang sinusubukang makarating sa kanyang chopper. Hinabol siya ni Mac, ngunit nagawa ng buyer na tumalon sa chopper at lumipad palayo, bagamat nahulog niya ang briefcase na may mga dokumento. Nang kolektahin ito ni Mac, nilapitan siya ni Han at nagtanong tungkol sa pagkamatay ng kanyang kapatid.
Tiniyak sa kanya ni Mac na kagagawan ito ng mga Chinese at sinubukang barilin si Han, ngunit dumating si Trish sa tamang oras at binaril ang thug ng dalawang beses, na agad niyang ikinamatay. Kalaunan, pumunta si Han sa sugatang si Isaac at iniwan ang kanyang anak na babae sa kanya, bago nagtungo sa sarili niyang pamilya. Na-realize ni Han na ang kanyang kapatid ay pinatay ng kanyang kaibigan na si Kai, kaya nang nagkita sila, ang dalawa ay hindi na nagpalitan ng mga salita at agad na nagsimulang makipaglaban. Sa gitna ng kanilang duelo, ang tanging nasabi ni Kai kay Han ay subordinate lang siya. Sa panahon ng laban, nasunog ng husto ni Han ang kanyang mga palad at nang makita ito, itinuon ni Kai ang kanyang mga pag-atake sa kanyang mga kamay, na nagdulot ng matinding sakit para kay Han. Upang muling makasabay, pinunit ni Han ang laylayan ng kanyang damit, binalot ang kanyang mga palad, at nagpatuloy sa pakikipaglaban. Makalipas ang ilang minutong salpukan, namatay si Kai nang baliin ni Han ang kanyang gulugod. Pagkatapos nito, nagtungo si Han sa kanyang ama, dahil si Kai ay kanyang subordinate. Gayunpaman, hindi niya pinatay ang kanyang ama. Alam niya na sooner or later, may darating sa kanya, policeman o mga Chinese. Habang papalabas si Han, nakarinig siya ng putok ng baril sa likuran niya, at nabunyag na hindi na nakayanan ni Cho ang kanyang konsensya. Nang makarating sa labas, sinalubong ni Trish si Han, niyakap siya at inakay siya palayo. Natupad ni Han ang kanyang tungkulin ngayong nahanap na niya ang hustisya para sa kanyang kapatid, at dito na nagtatapos ang pelikula.
Pakipindot naman ng like button kung nagustuhan mo ang pelikula at kung hindi naman, pindutin mo ng dalawang beses ang dislike button para lang makasiguro.